Guni-guni TV.
Si Nestor ay isang tricycle driver. Dati siyang nagtatrabaho sa pabrika ng mga alak. Nang humina ang paggawaan ng alak, ay isa ito sa natanggal. Ang nakuha niyang separation pay ay pinambili niya ng tricycle. Tatlo ang naging anak ni Nestor. Ang asawa niya ay nagtitinda ng mga ihaw-ihaw sa tapat ng kanilang bahay. Mga 6 na buwan pa lang silang nakatira sa bago nilang bahay sa Isabela. Dati silang nakatira sa Quezon City. Sa kapatid ni Nestor ang tinitirhan nila ngayong bahay. Nag-migrate kasi sa Canada ang kapatid niya. Maliit lang ang kinikita ni Nestor sa pagta-tricycle. Tama lang sa panggastos nila araw-araw. Kaya naisipan ni Lorna na magtinda na lang ng ihaw-ihaw. Kahit papaano ay malaki rin ang naitutulong nito sa panggastos nila araw-araw. Madaling araw pa lang ay umaalis na ang mag-asawa. Si Lorna ay sumasabay sa kanyang asawa sa tricycle para bumili sa palengke ng paninda niya. Si Nestor naman ay pumapasada na. Umuuwi lang si Nestor pag ito ay kakain na ng pananghalian. At pag alas 7 naman ng gabi ay igagarahe na niya ang kanyang tricycle. December 1, 2010, mga alas 8 na ng gabi, pauwi na si Nestor sa kanilang bahay. Nang biglang may sumakay sa likod niya na isang babae. Sinabi niya rito na sa iba na lang sumakay kasi pauwi na siya. Nang biglang may sumakay din na dalawang lalaki sa loob ng sidecar. Sinabi ni Nestor sa dalawang lalaki na pauwi na siya, hindi na siya magpapasakay pa. Sinabi ng isang lalaki na lalakihan na lang niya ang bayad sa tricycle. Wala na raw kasi silang masakyan. Pumayag na rin si Nestor. Isasabay na rin niya ang babaeng sumakay sa likod niya. Tinanong ni Nestor kung saan bababa ang dalawang lalaki. Sa Burgos Street daw sila bababa. At tinanong rin niya kung saan bababa ang babae.
Sumagot ang babae, sa Burgos din daw siya bababa. Maingay ang dalawang lalaki habang nakasakay sa tricycle. Mga lasing pala ang mga ito. Medyo malayo rin ang Burgos at napakadilim sa daan. Iilan lang ang nakabukas na poste. Nagsalita si Nestor ng, "Miss, ituro mo na lang kung saan ka bababa," ang sabi ni Nestor sa babae. Tinignan ni Nestor sa kanyang side mirror ang babae, ngunit hindi niya ito makita. Inayos niya ang kanyang side mirror pero paglilingon niya ang babae sa likuran ay nandun naman ang babae. Kinabahan na si Nestor. Biglang bumilis ang tibok ng kanyang puso at nangingilabot siya. Nagsalita ang isang lalaki na ihinto mo muna sandali ang tricycle, iihi lang daw siya. Hininto muna ni Nestor ang tricycle. Malayo pa ba tayo? Ang sabi ni Nestor sa isang lalaki na naiwan sa loob ng tricycle. Malapit-lapit na rin tayo, ang sagot ng lalaki. Natapos nang umihi ang isang lalaki, pumasok na ito sa loob ng tricycle. Pinaandar na ni Nestor ang tricycle. Saan kaya sa Burgos bababa itong babae, ang sabi niya sa kanyang sarili. Hindi siya natatakot magbiyahe ng gabi, ang dilim pa naman sa daan sa isip-isip ni Nestor. Nang nasa Burgos na sila, ay bumaba na ang dalawang lalaki. Binayaran siya. Natuwa si Nestor, malaki kasi ang ibinayad sa kanya. Tumingin siya sa babae. Malayo pa ba tayo? Ang tanong ni Nestor sa babae. Tumango lamang ito. Sa loob na po kayo sumakay, ang sabi ni Nestor sa babae. Hindi ito kumikibo. Inisip ni Nestor na ayaw siguro ng babae sa loob ng tricycle, kaya pinaandar na niya ang sasakyan. Nang pinahinto ng babae sa isang bahay, dire-diretso ang babaeng pumasok sa loob ng gate ng bahay. Tinawag ito ni Nestor. "Miss, hindi ka pa nagbabayad," ang sabi ni Nestor. Patuloy lang na naglakad ang babae at di nito pinansin si Nestor. Inisip ni Nestor na baka hindi normal ang isip ng babae. Napabuntong hininga na lang si Nestor Aalis na sana siya nang kinawayan siya ng babae. Lumapit siya rito. Inisip ni Nestor na babayaran siya kaya siya pinalapit ng babae. Habang papalapit siya, naglalakad naman papalayo ang babae papasok sa kanilang bahay. Huminto ang babae. Nagsalita ang babae na pasok ka. Sumagot si Nestor na hindi na siya papasok sa loob ng bahay, gabi na raw. Kukunin lang daw niya ang bayad ng babae. Lumapit ang babae kay Nestor at hinawakan ang kamay nito. Hinila siya papasok sa loob ng bahay. Biglang hinila ni Nestor ang kanyang kamay. Naisip ni Nestor na wag nang kunin ang bayad ng babae. Nagmadali na siyang naglakad. Nagulat siya nang biglang lumitaw ang babae sa harapan niya. Nakalutang ito. Nagsisigaw si Nestor. Tumakbo siya papunta sa kanyang tricycle. Nagtataka siya, hindi niya mapaandar ang tricycle. Nanginginig siya sa takot. Nang napaandar na niya ang tricycle ay nakita niya na nasa likod niya na ang babae. Nagsisigaw na naman siya. At mabilis siyang bumaba ng tricycle at nagtatakbo si Nestor. Hindi malaman ni Nestor ang gagawin. Iniwan niya ang kanyang tricycle sa sobrang takot. Nang makakita siya ng isang tricycle, agad niya itong pinara at sumakay siya dito. Nakilala niya ang tricycle na sinakyan niya. Sa akin tong tricycle, ang sabi niya sa isip niya. Sinong nagmamaneho nito? Tinignan niya kung sino ang nagmamaneho. Nakita niya ang babae pala ang nagdadrive ng tricycle. Sa takot ay bigla siyang tumalon. Nagising si Nestor na nasa loob na ng ospital. Nagdisgrasya daw ito. Tumaob daw ang sinasakyan niyang tricycle. Maraming galos sa katawan si Nestor. Nagtataka ang mga pulis. Wala man lang daw sira ang tricycle. Nakita ni Nestor na umiiyak ang kanyang asawa. Sinabi ko naman sa'yo na kapag gabi na, huwag ka nang bumiyahe, ang sabi ni Lorna. Kwinento ni Nestor kay Lorna ang nangyari sa kanya nung gabi na yon.
Magmula nang nangyari yon, alas 5 pa lang ng hapon ay gumagarahe na si Nestor. Hindi lang pala sa kanya nagpakita ang babae. Marami rin palang mga tricycle driver ang pinagpapakitaan ng babae. Kaya pala paggabi na ay wala nang bumabiyaheng tricycle. May usap-usapan na nirape daw ang babae ng isang tricycle driver. Kaya sa mga driver ng tricycle lang ito nagpapakita. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.